Hi guys, J M T Vlogs here. Welcome to welcome na naman sa panibagong video natin, no. So for today, uh, biyahe ulit. Biyahe ulit tayo ng LALAMOVE pero hindi tayo lalayo ng Manila. Uh, siguro mag Manila to Pasay, ganun, pwede na yun. Pero hindi tayo lalayo ng Manila kasi uh, wala lang, hindi ko lang trip lumayo ngayon sa, Man- sa Manila. Ayoko lang lumayo ng Manila muna. Pero try natin kung ano yung makikita natin or makukuha natin booking. So syempre, uh, salamat sa mga nanonood. Follow and subscribe na rin po sa ating channel. So yun, uh, biyahe na tayo ng LALAMOVE. Let's go. Dito pala. Oo, talaga. So guys, dito pala. Tama dito, akala ko doon. Perdimar, sir.
Ikaw ba yung Jericho?
Ah.
Ito. Kaya I D ah.
Ito lang.
Kuya ko yung dilaw mo. Pasay na lang dito sa. Helmet na yung sakto.
Thank you. It's me. Okay na. Ito na yung item natin na i-deliver natin sa Paco area lang naman. So ito yung resibo. Sabihin na lang natin ito mamaya. Okay guys, uh, ayusin ko lang to, no. Tapos if ever kuha tayo ng isang booking pa pa way doon. So let's go guys. Saan biyahe mo niyan?
Layo pa nito, Pateros pa.
Patero? Saan mo kinuha yan?
Ito lang oh.
Ah, dyan lang.
Aurora.
Ah, sa Aurora dito.
Dito lang oh, dito lang.
Oo.
two hundred lang.
two hundred? Ah, sasabayan mo pa. Sabayan mo kahit ano, konti lang. Pa. Swertihin ka, baka ano, documents lang yan, ano, kaya maliliit lang.
Kanina. Ano ka, maliliit lang.
Oo.
Putang ina ngayon, laki na.
Oo. Sige, sige, ingat, ingat.
Binigyan natin ng tip si Kuya. Kasi medyo lumulundo yung nasa likod niya kaya binigyan. Ride safe, boss!
A few moments later.
Yes po.
Lagi kasi sa Manila Pipin yung address. Pag LALAMOVE.
Saan po?
Sa, laging doon ako pipin pag LALAMOVE.
Oo nga po. Kaya napahinto na po ako dun eh. Ito lang po na ma'am.
Ah, ah.
Okay, thank you. Okay na. Na-pick up na natin yung second booking guys.
Wow.
Papako lang din naman siya. Kaya hindi hindi naman masama din. Okay guys, um, samahan nyo ako guys. Biyahe na natin to para hindi na ma-compromise tong isang booking natin. So let's go guys. So guys, nandito na tayo sa ano, sa drop off. Medyo maulan. Wait lang. Yung box nito. Ah. Boss LALAMOVE. Biglang umulan eh. Inun inuna ko na yun, nakabox. Sorry ba na ano, nabasa ng konti.
Okay lang.
Uh, thank you boss.
Yung may binigay pong papel pa ano.
Ay, meron nito. Wait lang. Pasensya na boss, thank you. Okay guys, na-drop off na natin yung first booking natin. So, daanan na natin tong isa sa may Onyx lang naman siya. So tara, let's go guys. Hey guys, wala akong kamote. <laughs> Sorry tayo. Wala. Deliver natin to. Medyo ano naman na. Humupa naman na yung ulan. Kanina lakas kasi. Kaya medyo minto lang muna ako. So tara, deliver na natin tong uh, dyan lang naman to sa Onyx. Let's go! Ma'am, saan po dito yung ano? fifteen seventeen.
Hindi ko rin alam.
Okay. Thank you.
Ay, ito pala. <laughs> Thank you. Bulag. <laughs> LALAMOVE po. Kay Mayan? Dito po yun. Okay.
Saan niyo galing?
Sa ano po eh?
Saan galing?
Sa...
Nombres Wellness.
Apo. Picture ko lang po. Bayad naman na yan. Thank you. Okay, guys. Na-drop off na natin ang ating uh, mga item. So, tara. Pili na tayo ng, ano, ng item natin. Around Manila lang siya. Okay, let's go guys. So ayun guys, nandito na tayo sa third booking natin, which is pick up. So tawagin na natin yung point. So let's go.
Lapit lang naman yan sa San Pedro.
Okay pa ma'am. Doon na po yung daan. Dito na.
Sa Miss Alpha. Message na lang po ako para sabihan ko siya.
Okay po. Thank you. Okay, dito na yung ano, bayad niya guys. Bagong fifty to. Nice one.
Wow.
Dalhin na natin to doon. Kasi binigyan tayo ng tip ni ma'am ng nasa fifty yata. Ay, fifty. Nasa twenty-five o ganun. Hapit lang naman kasi siya. So, i-priority na natin to kasi medyo ano, baka nagmamadali sila. So, let's go guys. Punta na natin to. So guys, nandito na tayo sa drop off point ng ating booking. So malapit lang siya. Siguro mga two kilometers lang siya sa San Andres papuntang Marikina, ah, Makati. So bungad lang siya, bandang Buendia lang. So hinihintay natin na may lumabas. So yun guys, ah, nakuha na ni ma'am yung item. <laughs> Inaayos ko kasi yung camera. Ililipat ko dito sa mount sa motor. Bigla na lang lumabas si ma'am. So hindi ko na na-video ano. Okay, um, kuha tayo ng isa pang booking. And then after nun, kain na tayo. Kasi medyo anong oras na, mag-alauna na. So yun, let's go! Okay guys, may nakuha na tayong uh, fourth booking natin. Sa ano siya, sa dito lang sa Makati. Papuntang Pasay siya. So tara, kunin na natin to. Let's go! Hello po ma'am, sa LALAMOVE.
Ah, narinig ko kayo. Teka lang po, nagdadamit lang po.
Okay po, sige ma'am.
Sige po, thank you.
So ayan guys, uh, nakakuha na natin yung pickup. At uh, diretso na natin to sa Pasay. Medyo ano siya, uh, nilabas ko yung aking bottle. Tumbler kasi hindi siya kasya sa top box. So tara, para mabilis na. Let's go! Hello po sa LALAMOVE.
Sa part na nga ito ay mali ang address na inilagay sa LALAMOVE. Kaya ang ginawa ko ay nagpadagdag na lang ako ng kahit singkwenta at pinuntahan ko agad ang tamang address.
Guys, narong pin si Madam. Sa Heritage daw. Pero alam ko malapit lang naman dito yun sa ano, sa pick up. Ay, sa drop off point. Pero abala rin kasi.
Siya na nagbayad additional.
Ah, i-Gcash ko na lang ito.
Ah, ito na lang.
Tapos nasa ano lang siya.
fifty-three.
Ah.
Ah, okay na yun.
Okay guys, uh, na-drop off na natin yung ano, yung item. Pero si ma'am ang magbibigay sa atin ng additional fifty pesos kasi na wrong pin siya. Medyo malayo din naman yun, one, uh, one point five kilometers din yun. So medyo malaki yung oras na, na ano natin. Kuha tayo ng booking pa Manila kasi medyo walang pagkain dito. Ano ba yun, sir?
Alak.
Alak.
Oo, hindi pwedeng higa.
I-scotch tape ko na lang.
Ha?
Alak pala siya. Ito na lang.
Ah, ganyan na lang. Ito, ganyan.
Oo.
Dito, pwede na kaganyan, ano?
Ah, ano.
Doon daw bayad niyan, kuya.
Doon yung bayad.
Ayan.
Thank you, sir. Okay guys, alak pala to. So bote. Huwag na tayo magmadali para hindi mabasag. Okay guys, tignan natin kung makakuha tayo ng booking pa kasabay dito pa ano. Let's go. Yes po.
Ano na I D, sir? Jericho Tanael.
<clears throat> Ito po.
Bali, sir, ito lang ang gagawin.
Ito lang po yun, ma'am.
Doon na po yung payment, sir.
Okay.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Okay, na pick up na natin yung booking. Pa Manila din siya, pa Jocson Street. So, ang cute ni ate.
<laughs> Yeah, boy.
Medyo ano na. Okay guys, uh, na-receive na, na-drop off na natin yung ano, item. Hindi ko na na-videoan. Okay, binigyan tayo ng uh, eighty-five. So, drop off na natin itong isa sa bandang Maceda, Blumentritt. Let's go. Dito naman siya, no?
Ha?
Hello po, ma'am. Lalamove po.
Ah, nasa mall kasi ako. Ibigay ko na lang po yung magre-receive. Yung number, number yung magre-receive.
Okay po, okay. Ano? Prince Marinay. Nasa ano daw siya? Nasa mall daw siya.
Bayad na to?
Hindi pa po. Tawagan ko ulit.
Magkano yan, boss?
one hundred lang.
Picturean ko nga kasi kagabi. Hindi ko na picturean. Sa akin kasi ina-address eh. Wala ako. Akala ko inabunuhan na nila ito. Ay ano to, binayaran na ako nag-aabono eh. Kagabi rin, two hundred seventy-seven.
Ito, one hundred lang. Ah.
Puro na ako abono.
Okay, sir. Thank you. Sir, sige sir, thank you. Ayun guys, uh, naiatid na natin yung panghuling booking natin, no? So, bali, kwentahin natin mamaya kung magkano yung na, ano natin, na kinita natin sa isang araw ngayon, no? So, let's go. What's up guys, J M T Vlogs here. So, nakauwi na nga pala tayo. Bali, <clears throat> i-kukwentahin na natin kung magkano yung kinita natin sa biyahe natin sa Lalamove. So, naka-anim na booking tayo kanina. And then, ang total na na kinita natin ngayong araw is three hundred eighty-one pesos. So, hindi pa kasama yun doon yung mga tip or yung mga Yung mga tip na binigay sa atin or yung kaninang may abala na binigyan tayo ng fifty pesos. So hindi yung kasama. So ang three hundred eighty-one lang yun yung total income natin sa LALAMOVE, no? Medyo ma-, ano lang naman, ah, saglit lang naman tayo kanina, no? Hindi naman tayo tumagal sa biyahe natin. Yun, kung umabot ka man dito sa video na, video na to, uh, maraming maraming salamat. At huwag niyong makakalimutang mag-like, sh-, comment, and share na rin po sa video natin. And then mag-subscribe ka na rin, tol, para sa ating channel. So yun, hanggang dito na lang ating video. Maraming maraming salamat. Nice!